Nagsimula na si Kang taisan at ang multo sa pagte-training nila sa swordsmanship niya. Pumunta naman sila sa shopkeeper para bumili ng mga kagamitan na gagamitin nila sa training niyang ito. Sa loob naman ng store ng shopkeeper, nagtataka ang matanda kung bakit sila bumibili ng mga basurang items. Gayunpaman, alam niyang kakaibang adventurer si Kang kaya sigurado siyang may paggagamitan ito sa binili niya. Bumili ang ating bida ng dalawang rusty sword na may tig +1 na attack power. Nangingiti naman ang multo sa naisip na ito ni Kang. Mukhang sang-ayon siya ngayon sa gagawin nito. Nagpaalam na sa shopkeeper ang dalawa para magpatuloy sa kanilang training. Sa hunting grounds ng ikapitong palapag, nagsimula na muli ang pakikipaglaban ng ating bida. Ang experience sa pakikipaglaban gamit ang teknike na Sword of Storm Scar ay malaki ang epekto sa pag-level up nito. Di naman makapaniwala ang multo sa naging ideya ni Kang na bumili ng dalawang rusty sword para dahan-dahan niya lang mapatay ang kalaban at hindi niya ma-one hit. Dahil dito, mas humahaba ang oras ng pag-ensayo niya sa paggamit ng Sword of Storm Scar. Ngayon, ay nasa equal footing na niya ang mga kalaban niyang Lizardmen. Nagpatuloy ang pag-atake ng mga Lizardmen sa kanya, at habang tumatagal naman, ay unti-unti nang nakukuha ni Kang kung paano ang galawan ng Sword of Storm Scar. Nakikita na niya sa isip niya kung paano siya dapat mag-react sa iba't ibang klase ng sitwasyon. Naging matrabaho man ang pagtalo niya sa mga Lizardmen dahil humaba ang oras niya sa pakikipaglaban sa mga ito, sulit naman dahil napapalevel up niya ang competency ng Sword of Storm Scar. Paulit-ulit siyang nakipaglaban hanggang sa parang maging kadugtong na niya ang mga espada niya. Patuloy naman siyang ginagabayan ng multo sa bawat pakikipaglaban niya. Gaya na lang ng sinabi nito na kailangan ni Kang igalaw ang wrist niya ng 3 sentimetro para mas maging flawless ang galawan niya. Masunuring apprentice naman si Kang at walang ego kaya't napapadali ang kanilang training. Kahit kasaran niya ang multo sa ibang bagay, pagdating sa swordsmanship ay mataas ang pagrespeto niya rito. Napapansin naman ni Kang na unti-unti nang umiiksi ang mga laban niya kontra sa mga Lizardmen. Habang tumataas ang level ng Sword of Storm Scar, madali na niyang natatalo ang mga kalaban kahit na mahina lang ang gamit niyang uri ng espada. Balak naman niyang ipagpatuloy ang ganitong pakikipaglaban hanggang sa matapos nila ang ikapitong palapag. Pinapayo sa kanya ng multo na bagamat importante ang patuloy na pagsugod at pag-atake, maganda rin na alam ni Kang kung kailan niya dapat putulin ang kombo niya. Marami pang itinuro ang multo kay Kang at naging mahigpit siyang guro nito. Pinapagalitan niya si Kang kung kinakailangan, habang si Kang naman ay buong tiwalang sumusunod sa kanya.
Kinagabihan, nagpahinga na ang ating bida pagkatapos ng maghapon niyang pakikipaglaban. Alam ng multo na isang weirdo si Kang. Pero hindi pa rin siya makapaniwala na nakakaya nitong mag-training ng 18 oras at 6 na oras lang nagpapahinga. Naalala niya ang sinabi ni Kang kanina nung tinanong niya ito kung nagsasawa na ba siya sa ginagawa niya. Sinagot siya nito na mas okay nang paulit-ulit ang ginagawa basta may nakikita kang resulta kaysa gumawa ng bagay na paulit-ulit pero wala kang nararating. Mukhang madali lang itong pakinggan kung pakikinggan mo si Kang, pero hindi lahat ng tao ay gaya niya sa pag-iisip. Napapaisip tuloy ang multo kung anong buhay ang meron si Kang bago ang buhay niya dito sa labyrinth. Kinabukasan, nagpatuloy na sa pagte-training si Kang. Pumulot siya ng ilang pirasong bato at itinapon ito sa ere. Gamit ang Sword of Storm Scar, pinaghahati niya ito ng sabay-sabay bago ito makalapag sa lupa. Mukhang namamaster na ng ating bida ang swordsmanship na ito. 3 araw na ang nakalilipas simula nang mag-training siya ng Sword of Storm Scar. Nararamdaman na ni Kang na dumadali na ang pagkontrol niya sa kanyang paggalaw. Ngayon, mas mabilis na siyang nakakapag-react sa kilos ng mga kalaban niya. Gayunpaman, meron siyang hindi maipaliwanag na nararamdaman. Pakiramdam niya ay parang may kulang sa kanyang ginagawa. Nakita naman siya ng isang lizardman sa di kalayuan. Nang makita ito ni Kang, nanumbalik na ang focus niya. Kaysa mag-isip siya ng kung ano-anong kasagutan, mas pipiliin na niyang mag-training hanggang sa makita niya ito. Pinatigil naman saglit ng multo si Kang sa pagsugod niya. Inutusan niya itong pumikit at sinabing damhin ang paligid niya at igalaw ang kanyang mga paa ng isang hakbang sa bawat pagkakataon. Burahin niya ang laman ng isip niya at hayaan ang mga espada niya ang magdikta ng kanyang mga kilos. Gamit ang kanyang mga senses, kailangan niyang mapredict ang mga galaw ng kalaban niya. Sumugod si Kang ng parang isang mabangis pero kalkuladong hayop gaya ng mga lobo. Umatake si Kang at madali niyang natalo ang kalaban gamit ang Sword of Storm Scar. Parang sinugod siya ng isang pack ng mga lobo. Nagulat si Kang sa nagawa niyang ito. Madali niyang natalo ang Lizardman, pero ang inangat ng competency level niya ay 3%, malayo sa 1% lagi niyang nakukuha. Sinabi ng multo na ito ang unang teknike ng Sword of Storm Scar, ang Wolf's Fangs. Marami pang sword techniques mula sa Sword of Storm Scar ang hindi pa magagamit ni Kang. Hindi naman ito maituturo ng multo sa kanya habang mababa pa ang competency level niya at mahina pa ang mga monsters na nakakalaban niya. Kahit na ang sumunod na sword technique ay mahihirapan siyang ituro kay Kang kahit na nasa ika-10 palapag na sila. Nanghihinayang naman si Kang dahil hindi na siya masasamahan at matutulungan ng multo sa kanyang pag-ensayo. Kahit nakatakda na ang paghihiwalay nilang dalawa, masaya na rin ang multo. Bukod sa may napasaan na siya ng kanyang legacy, kahanga-hanga ang taong ito.
Pinuri ng multo si Kang sa kanyang narating sa pagsasanay ng Sword of Storm Scar. Ang matutunan ang unang teknike nito ay hindi basta-bastang nagagawa ng ibang tao, maski sa mundo nila noon. Masaya rin si Kang sa pagtatagpo nilang ito. Hindi man niya sabihin, alam nating masaya siya na nagkaroon siya ng kasama sa paglalakbay niya sa labyrinth kahit sa maikling oras lamang. Ang advanced level skill na The Sword of Storm Scar ni Kang Taisan ay nasa 12% na ang competency level. Sa kabilang solo labyrinth, kumakain ng kakaibang karne si Lee Taeyon. Hindi man niya gusto ang lasa nito, kailangan niyang magtiis dahil magugutom siya kung hindi siya kakain. Habang nagpapahinga, hindi maiwasang magreklamo ni Lee sa kinakain niya. Ang idea pa lang na kumakain siya ng humanoid monster ay sapat na para bumaliktad ang sikmura niya. Hindi rin naman siya basta makabili ng emergency food sa store dahil napakamahal nito. Mabuti na lang natuto na siyang gumawa ng siga kaya naluluto na niya ang mga karne na kinakain niya. Hindi niya maiwasang maalala ang mga pagkain sa Earth. Ngayon, natatakam siya sa pizza at curry, at kahit anong pagkain mula sa Earth ay papatusin niya makalaya lang siya sa nakakasukang pagkain dito sa labyrinth. Dahil sa nararamdaman niyang ito, mas lalong lumalakas ang pangarap niyang makabalik sa Earth. Dinig naman ng langit ang mga kahilingan niya. Biglang lumabas ang system window at nakalagay dito na mayroong special quest ang lahat ng adventurers. Sa loob ng isang linggo, makakabalik sila sa Earth. Kinakailangan nilang makasurvive at makabalik ng buhay sa labyrinth para matanggap ang rewards nila. Ang class naman ng reward na ibibigay ay nakadepende sa tao at sa naging performance niya sa Earth sa loob ng 7 araw. Hindi nila pwedeng tanggihan ang quest na ito. Sa oras na nagsimula na ito, matatransfer na sila kaagad sa mundo nila. Tinignan ni Lee ang community board para malaman kung anong masasabi ng ibang adventurers tungkol sa quest na ito. Ang lahat ay natutuwa at nagagalak at sa wakas makakabalik na sila sa mundo. Excited na ang lahat na makita ang Earth at makalisan na sa labyrinth. Tila naging party pooper naman sa chat room si Jun nang sinabi nito na hindi good news kundi bad news ang pagbabalik nila sa mundo. Pinutakte naman siya kaagad ng mga adventurers na gusto nang umuwi. Nagagalit sila sa inaasal ni John dahil parang mas gusto pa nitong manatili dito sa labyrinth at mahirapan. Mga abnoy din tong mga to, feeling nila magbabakasyon sila doon. Pinaalala sa kanila ni Jun kung bakit sila nagpunta sa labyrinth. Tumakas sila dito dahil nagkalat na ang mga halimaw sa Earth noon. Natigilan naman ang lahat ng maalala nila na masalimuot pala na pangyayari ang nag-aantay sa kanilang pagbabalik. Natupad na ang sinabi ni Kang Taesan at masisingil na niya ang mga taong may atraso sa kanya.